Ligwak. At syempre, tawagin natin ang last team, Sir Tonyo at Ma'am Bobby! Palakpakan naman dyan!
Kalamansi! Kalamansi! Kalamansi!
Enriquez, kung ayaw mo nang ituloy, okay lang ha?
Uh, sir, uh, bakit naman ayaw ko ituloy? Eh, ang habol ko lang naman dito yung grand prize eh. Baka kayo. Okay lang sa akin, walang problema kung ayaw nyo nang ituloy.
Hindi, ikaw lang naman iniisip ko eh.
Ba't ako? Okay lang, okay lang, sir. Sige.
Okay lang.
Ah.
O, sige.
At dahil wala pang nakakatapos sa finish line, pag nakarating sila, sila na ang winner! Nako!
So paano? Sisimulan ko na! Okay. Bubunot na ako ah! Ito na tayo, Kapitana. Mar!
Okay.
At ang nabunot ay... Me!
Kalamansi! Kalamansi!
Oo, kalamansi to! Kalamansi to! Tama! Tama si Kapitana! Ibigay! Ibigay!
Finish na, no?
Panalo na agad!
And three, two, one!
Peach, jowa na ba yan ni Sir Tonyo?
Yan yung nakita natin kagabi, yung may karga-karga sa kanya, tapos inuwi sa bahay ni Tonyo.
Yung babaeng yan? Ang lakas niya naman.
Siguro ginayuman niya si Sir Tonyo nung inuwi niya sa bahay para akitin.
Oo nga. Siguro ginayuman niya.
Aba, palaban si ate.
Huwag ka mag-alala, hindi tayo magpapatalo dyan, sis.
Tama.